Pagkalipas ng halos isang buwan na paghihintay, Israel umatake na sa Iran. Magdamag binomba ang ilang military target. Gaano kaya kalaki ang naging pinsala? Halika't pag-usapan natin yan. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Ang sinumang magtatangkang umatake o puminsala sa estado ng Israel at sa mga mamamayan nito ay makakatanggap ng pinakamasasaklap na pagganti na di nila nanaising mangyari sa kanila. Ang mga salitang iyan ang nauna ng banta ng bansang Israel sa kanilang mga kaaway sa pangunguna ng kanilang sandatahang lakas at ni Prime Minister Benjamin Netanyahu. Bagamat sa kabila ng mga makabago at solidong pandepensa na tinataglay ay nangangamba pa rin ang mga mamamayan ng Israel sa maaring maidulot ng kanilang ginagawang pagkaagresibo sa pag-atake sa maraming kalaban ng sabay-sabay. Ang kanilang ipinapamalas na pambihirang lakas pagdating sa kakayahang makipagdigma at durugin ang mga kalaban ng Estado ay parte lamang ng kanilang karapatang depensahan ang kanilang sarili laban sa lahat ng banta. Na kung iisipin at talagang totoo nga naman sapagkat bago pa man naganap ang pinakahuling digmaan na kanilang kinalalagyan ngayon ay nauna ng ginulo ng grupong Hamas ang dapat sana ay masayang pagdiriwang noong nakaraang taon. Nag-iwan iyon ng libo-libong mga sibilyan na namatay at daan-daan pang mga bihag. At sa huli sa pagdedeklara ng Israel ng giyera kontra sa Hamas ay nawasak ang buong Gaza kung saan libo-libong ulit naman ang pinsalang natamo ng kanilang lugar at napatay ang pinakamatataas na pinuno ng organisasyon na responsable sa October 7 attack. Ganito din ang nangyari sa grupong Hezbollah na sa kabila ng naunang banta ng Israel na makakatanggap ng pinakamasaklap na pagganti ang sinumang makikialam sa kanilang teritoryo ay di pa rin nagpatinag. Bilang suporta sa grupong Hamas na pinulbos sa Gaza ay nagbukas din sila ng mga pag-atake sa teritoryo ng Israel, at sa huli na bilang ganti ay nilusob din ng Israel ang mga teritoryo ng Hezbollah sa Lebanon na kung saan gaya ng Gaza ay napakalaki na rin ang pinsalang dinanas ng bansa nila, kabilang na ang kabisera ng Beirut.
Maliban dito ay sunod-sunod din ang pagkakapatay sa pinakamatataas na leader ng organisasyon. Ang mga grupo ng Hamas sa Gaza, Hezbollah sa Lebanon at iba pang nagkukuta sa ilang mga bansa sa gitnang silangan ay mga proxy group lang ng bansang Iran na sinusuplayan ng mga armas ginagamit nila sa mga kaaway upang hindi direktang magkaroon ng konfrontasyon ang kanilang estado. Subalit ang pagkakapaslang ng Israel sa pinakamatataas na pinunong mga proxy group na ito ay naging malaking dagok sa Iran. Kaya't sila man ay di na rin napigilang makialam sa labanan. Unang araw ng Oktubre nang pinaulanan nila ng halos 200 mga missiles ang Israel bilang pagganti. Ang pag-ataking iyon ay unang beses na ginawa ng Iran sa loob ng mahabang panahon na sila mismo ang direktang nakialam sa eskalasyon sa halip na proxy group. Pero di ito nagdulot ng malaking pinsala dahil nga sa napaka-epektibong depensa ng Iron Dome. Simula ng mga sandaling iyon ay naghihintay na nga ang mundo sa inaasahang pagganti rin ng Israel sa isa na namang pagsalakay na ginawa sa kanilang teritoryo. Dahil dito ay na-pressure sila ng mundo na gumawa kaagad ng hakbang. Ngunit dahil sa pangambang lalo pang lumala ang sigalot ay binantaan sila ng bansang Amerika na huwag tatargetin ang mga nuklear at power plant ng Iran kasabay nito ng nalalapit na halalan sa kanilang bansa sa darating na Nobyembre. At kagabi nga sa lokal na oras nila ay naganap na ang inaabangan ng lahat. Umatake na ang Israel sa teritoryo ng Iran na target ang nasa 20 pasilidad ng kanilang sandatahang lakas kabilang na ang paggawaan ng missiles na ginamit sa pag-atake sa Israel. Kaagad naman kinumpirma nga ng Iran ang pag-atakeng iyon, ngunit sinabing wala ding masyadong pinsala ang kanilang natamo. Ang mga salitang iyon ang inaasahan talaga na sasabihin nila, lalo pat ang nag-report at ang state media na pagmamay-ari ng kanilang gobyerno at sa pahayag naman ng kanilang tagapagsalita ay wala naman ipinakitang karagdagang video kasabay lang ng pagsasabing inatake na nga sila. Samantala, sa hiwalay na pahayag naman ng tagapagsalita ng sandatahang lakas ng Israel, ay sinabi nilang mission accomplished ang operasyon dahil nakabalik ng ligtas ang lahat ng aircraft na ipinadala nila, dagdag pa nila. Inisyal na pag-atake pa lang ang naganap dahil sinusubukan lang nila ang kakayahan ng air defense ng Iran. Na sakaling gumanti muli ang kalaban ay mabilis lang silang makapagdaragdag ng target na kung napinsala man ang mga air defense depende kung aaminin ng Iran ay tiyak napakalaking pinsala ang mga susunod na bugso ng mga gagawing pag-atake ng Israel.
Maging ang palitan ng mga pag-atake ay pinaghandaan na nila dahil ang naunang ito ay tinawag lang nilang karapatan para gumanti at ipagtanggol ang sarili dahil sa naunang missiles attack. Kung sinasabi ng Iran na wala masyadong pinsala ang naganap na pagsalakay, mangahas pa kaya silang gumanti muli pabalik sa Israel? Gayong naghihintay lang ang mga itong muli silang kantiin ng mga kalaban. Ang sinumang magtatangkang umatake o puminsala sa estado ng Israel at sa mga mamamayan nito ay makakatanggap ng pinakamasasaklap na pagganti na di nila nanaising mangyari sa kanila. Abangan!